Magandang araw sa inyong lahat.
Kami ngayon ay papunta ng Forest View na nasasakupan ng Davilan Trails, Carmona, Cavite. Medyo matarik ang daan pero siguradong makakaahon kahit e-trike lang ang gamit nyo. At kung mahilig kayo sa mga lugar na bulubundukin, siguradong magugustuhan nyo dito. At dyan kami pupunta sa mataas na lugar na yan. Aakyatin namin para ma-meet ang aming tita Philomena. At itong Forest View ay pag-aari ng Pore family. Kaklase ko ng elementary ang anak ng may-ari niyan. Kaya shout out sa'yo, Dandy Pore. At ang kanyang asawa na si Nerissa Bituin Pore. Medyo na late na kami dahil ang usapan namin alas diyes ng umaga pero mag eleven na. Kaya akit na kami para ma-meet na namin ang aming tita Philomena. Ang sarap umakyat, na-practice ang aming mga tuhod. Ayun na nga, tatatanaw ko na sila. Oh, shoutout sa'yo, Tita Philomena Kapanayan Bituin. Sama pala niya si Tito. Nilapitan na sila ng aking anak at ang aking asawa na si Miss Catherine Kapanayan. At sabi niya, maghahanda muna daw siya ng pagkain dahil kanina pa kami hinihintay. Ang ganda ng lugar, sobra. Kung gusto niyo magmuni-muni o kung ano pang gusto niyo gawin na gusto niyo mapag-isa, napaka the best ng lugar na to. Po pwede kayong mag-stay dito ng ilang oras kung gugustuhin nyo. Dito kayo hahanap ng pagkain, dito na kayo makakabili. Masarap ang food nila ah. At talagang ang lugar, ramdam na ramdam mo yung simoy ng hangin na napakasariwa. At dahil nga nakapagpa-reserve na si tita, good for ten, nagsisimula na kaming kumain. At ang sarap ng pagkain, binalot sa dahon. Talagang mararamdaman mo yung linamnam ng pagkain. At siyempre, ang sarap ng kwentuhan na hindi mauubusan ang aming mga kasama. Nakakatuwa, ang sarap pakinggan, pati yung love story nila, ikinuwento na rin nila. Mapapasana all ka na lang na sana pagtanda mo, makita mo rin yung sarili mo, nakasama mo yung mahal mo. Ay, nakakatuwa si nanay, talagang kinikilala ako bilang pamangkin niya, kaya ang sarap sa pakiramdam. Sobrang salamat po tita at saka tito. Nakakatuwa si tita, nabusog niya yung aming tiyan, nabusog po yung aming tenga.
O, paano po? Maraming salamat sa inyong panonood.